Ang ibig mo sabihin, hindi mo yan kilala? Hindi mo yan kaano-ano? At hindi rin ikaw ang namatayan?
Kung ako ang namatayan, eh di sana ang lungkot-lungkot ko!
Wilson!
Ah, boss!
Ano, ayos na ba?
Oo.
Okay na nga ba?
Makinis.
Ba, very good.
Pulido.
Pulido. Mapopromote kita kagad niya. Ano bang materyales ang ginagamit mo sa pagme-makeup?
Eh, eh, lahat po ng gamit ko puro imported eh. Hindi ako gumagamit ng local.
Imported? Bakit? May formal schooling ka ba sa pagme-makeup?
Meron po. Eh, pero konti lang.
Konti lang. Saan ka ba nag-aral?
Sa Amerika.
Amerika?
Oo.
Saan sa Amerika?
Sa California.
California?
Oo.
Marami akong kamag-anak doon ah.
Ah, ganun ho ba? Eh, alam niyo ho yung Recto.
Oo.
Yung panulukan nun.
Recto?
Oo. Yun, doon ako sumakay ng airport. Biyaheng California.
California?
Oo.
Bata, ikaw yata talagang kailangan ng kumpanya.
Ah,
Maraming salamat sa'yo.
ah, wala naman ho.
Ginawa mo lahat ang magagawa mo.
Ah, hindi naman ho, hindi naman mahirap gawin yan eh.
Hmm.
Kayang-kaya ko yan. Eh, sana, sana ho nagustuhan niyo.
Oh. Ah. Missus!
Walang iya ko!
Missus!
Bakit niyo pinagpalit?
Wilson!
Anong ginawa sa asawa ko?
Uy! Ah!
Walang iya!
Ah!
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Ang pangit ng mukha!
Ito babae ito, hindi ginagamit ang isip eh. Paano ka makakapunta ng langit? Eh wala namang pakpak! Bigyan mo ng pakpak! Magagalit! Hoy! Hindi ka makakapunta ng langit kung walang pakpak! Tao talaga. Ginagawa mo na nga lahat para sa kanila. Ikaw pa masama. Napakalungkot naman buhay ito. Ano ba ito? Huh? Hmm. Mas malungkot pala buhay nito. Madamayan nga. Brother. Brother. Kalamayan mo loob mo. Huwag masyadong, masyadong na dumi ng problema. Eh ako nga eh. Tatlong kalungkutan ang nangyari sa buhay ko. Tatlong beses akong sunod-sunod na tinanggal sa trabaho. Malay mo, balang araw, magkaroon din ako ng magandang trabaho. Ikaw naman, namatayan? Malay mo, balang araw, mamatay ka rin. O eh, parehas na kayo. Magkasama na kayo. Brother, brother, ah, uh, sandali lang. May nasabi ba ako masama? Eh, bakit ka tumatawa?
Eh, paano? Pumunta ako dun sa kabila, namatayan sila! <laughs> Pagkatapos pagpasok ko dito, may patay din ang daing bangkay dito! <laughs>
Ang ibig mo sabihin, hindi mo yan kilala? Hindi mo yan kaano-ano? At hindi rin ikaw ang namatayan?
Kung ako ang namatayan, eh di sana ang lungkot-lungkot ko!
Brother, may sayad ka, no?
Ang galing mo! Friends na tayo! Ako nga pala si Uging! Ikaw, sino ka?
Wilson.
Wilson?